Hello po, pala si Sam Allen, ang aking probinsya sa Pilipinas, from Baguio City.
Care I-am zis această, uite,
And narito po ako ngayon as O F W sa Romania.
Po kayo dito sa Romania and ano na pong status niyo ngayon?
Four years ko na ngayon, ano pa rin tayo, working contract. Uh, two years, before one year lang yung ating kontrata sa Romania, pero ngayon, two years na, ginawa na nilang two years.
Prior po dito sa Romania, nagtrabaho na rin po ba kayo abroad?
Yung first abroad ko sa Hong Kong as domestic helper. And then from Hong Kong, nag, ano po tayo, nag cross uh, country po tayo. Uh, dito nga sa Romania. And yun, kung ano po yung ating nasimulan sa Hong Kong, so tinuloy din po natin dito sa Romania.
Hirap po bang mag-apply dito sa Romania?
Siyempre, um, mahirap talaga, lalo na kung first timer ka. Usually, yung mga agency sa Pilipinas, ang hinahanap nila yung may mga experience na. Pero sabi nga, wala namang imposible sa mga taong nangangarap.
Eu vin aici de când erau scaunele înalt,
So, laging may paraan. Marami po tayong ways kung paano makapagpun- makapunta ng Romania.
când era cuptor acolo, de când nu așa.
Meron din tayong uh, from Philippines to Romania. Meron din po tayong from other countries to Romania. So, marami pong paraan.
Era bine.
There's always a way. Kung ito ay tama at wala kang ginagawang, you know, uh, illegal.
Erau confortabil. Pare mai confortabil.
So, kung ano yung pangarap mo, magagawa mo kung saan mo gustong pumunta. Philippines, Romania, or Philippines, uh, other countries, or Romania to U S. Walang imposible sa mga taong nangangarap.
Yes. Based on your experience po, saan po kayo may mas malaking nasi-save and where do you earn more po? Sa Hong Kong ba or dito sa Romania?
Masasabi ko sa Romania, kasi sa Hong Kong, puro resibo yung nasa... Dahil mayroon tayong pinapag-aral nung araw, syempre. Uh, dalawa yung college ko. So, lahat ng sahod na uwi na sa Pilipinas. Pero ngayon po, sa awa ng Diyos, uh, nakagraduate na sila. So, kahit maliit po yung ating sahod as of now, minimum lang, hindi naman ganun kalakihan. So, nasi-save mo kasi wala kang masyadong expenses. Ah, hindi po porket malaki ang sahod mo or maliit ang sahod mo, nasa sa iyo po yun kung paano mo i-budget.
From one to ten, how's your experience living here in Romania?
Of course, uh, process. Sa ngayon, masasabi ko, after four years, nag-grow na ako.
Adică, da, primesc banilor de avans, da, adică nu dau acum, să văd exact.
Uh, natuto ka na, nalaman mo na yung kung paano pasikot-sikot, alam mo na kung paano i- iayon yung buhay mo, yung sarili mo dito sa Romania.
În funcție de bancă. Depinde repede mandat bancar.
Ang place na Romania ay napakasarap mabuhay. At masasabi kong that my first one to two years, sobrang hirap kasi yun yung stage na kung saan i-adapt mo lahat.
Yes. Mahal po ba ang cost of living dito sa Romania?
Ah, based on my experience, hindi. Kasi may mga sahod po dito na euro or U S dollar, tapos ini-spend mo naman in lei, di ba? Mas, mas maano po yung mas mura. Pero uh, I think darating ang time kasi under na tayo ng Schengen, baka maging euro.
Ah.
Pero debate pa yan. Um, gaya nga ng sabi ko, sa pagbabudget mo yun. Kasi mura lang naman pagkain dito. Mura lang naman yung transportation dito kahit saan ka magpunta, three lei lang. Maraming free na pagkain sa paligid, yung mga halos lahat ng puno namumunga, di ba? Yung mga tinapay, yung bigas, mura lang. So, depende kung ikaw ay sa paggastos at pag-budget mo, mahilig ka sa luho, syempre, mahal talaga. Pero kung ikaw ay satisfied naman at meron kang pinaglalaanan, nag-iipon ka, okay na yun.
Meron po ba kayong expectation versus reality nung pagdating nyo pa lang po dito?
Shop, pagkain, makikisama ka sa mga taong, yung mga tao dito, sa lokal dito. So, marami tayong expectation. Sabi nila Europe, okay, uh, merong ganon, ganyan. Pero pagdating mo dito, parang ang paligid ordinary lang. Parang nasa Pinas ka lang. Kaya masasabi mo parang at home ka lang dito. Di ba? Sabi nga nung mga friends na mga kaibigan ko na nag-Romania from Pinas na in-invite ko dito, ito pala yung Europe. Sabi ko, wala ka sa Europe. Nandito ka sa Pilipinas. Sabi ko gano'n. Ang kagandahan nun, hindi naman sa dinidiscriminate natin yung place. Um, feel at home ka. Hindi siya yung, actually, na-appreciate ko mamuhay sa Romania at pipiliin kong mamuhay sa Romania. Bakit? Kasi napakasimple ng buhay dito. Pwede kang maglakad sa kalye kahit hating gabi na safe ka. Pwede kang mag... Actually, maraming nag-i-enjoy mag-garden, maraming biyaya sa kalsada, sa gubat, pumunta ka na, enjoy mong mamitas ng libreng pagkain. At yung, yun lang, yung expectation regarding sa work, meron talaga hindi natin maisa, ma, maiwasan, especially yung language. Yun ang una, yung di pagkakaintindihan, na hindi po lahat ng Romanian people or mga boss or colleagues marunong mag-English. So, doon nag-i-start yung um, pagkakaroon ng misunderstanding, yung miscommunication. So, yung mga tao na ganun at iba-ibang culture, character, behavior, hindi mo na sila mabago. Pero ang sarili mo, mababago mo, makokontrol mo.
Ano po sa tingin niyo yung biggest misconception ng mga tao sa Pinas sa ating mga O F W?
Yan nga kasi sinasabi nila, uh, pag O F W maraming pera, pag O F W, ayan, big time.
<laughs>
Depende kasi yan kung paano. May mga tao sa Pinas na Ah, iniisip nila pag O F W ka, big time ka na, marami kang pera.
Mm.
At meron naman yung iba na tinitake advantage nila bilang isang O F W na hindi mo naman kakilala. Nung ikaw naghirap mag-apply, pag abroad, wala kang kakilala, takot mautangan.
Op Hmm.
Ngayon, nung nag-O F W ako, dumami yung kay-, kakilala ko.
Marami nagme-message.
Umabot ng five thousand yung friends ko sa Facebook, samantalang noon two hundred lang. Ito lang, para sa mga nagpaplanong gustong maging O F W. Mahirap. Yes, okay. Kumikita kang pera, dollars o euro. Pero bago yun, sobrang hirap yung dinanas mo para doon. Pwedeng maging O F W kung wala kang baong tapang sa sarili mo. At, uh, yung pera na kinikita mo bilang isang O F W, maraming pinagdadaanan yun bago mo ma-earn. At, uh, ang maipapayo ko lang din sa mga taong nasa Pinas or kahit saan man na gustong maging O F W, dapat buo ang loob mo na once na pag di, nag-yes ka, i-go mo na para sa pamilya. Hindi basta-basta. Kaya kung ikaw ay mahinang loob mo, huwag ka na lang pumunta o mag-work sa ibang bansa.
Ano pong big difference ng Pilipinas at ng Romania?
Unang-una, para sa akin, pagkain, yung mga tao, siyempre, iba yung itsura nila sa itsura natin. Dito, foreigner tayo. May malaking diferensya. Pero sa ngayon kasi, halos open-minded na rin ang mga Romanian people na gusto na rin, kumbaga ina-adapt rin nila yung culture natin bilang isang Pilipino at tayo din bilang isang Filipino to Romania. Siguro yung place at saka yung snow, of course, meron tayong apat na klaseng seasons dito. May ta- malapit ng taglamig ngayon, autumn. Walang bagyo dito. Walang, minsan may lindol. At um, sa Pinas, laging may baha, mayroong mga volcanoes, mayroong uh, bagyo. Dito, giyera naman sa Europe.
What's the hardest part about living abroad?
Yung pagiging homesick. Ma-homesick ka, mamimiss mo yung family mo sa Pinas, lalo na kung nanay ka, lalo na rin kung anak ka. Yung paano kang maging independent, na kung paano kang mag-a-adjust ng buong buo lahat na para i-adapt mo yung culture sa ibang bansa. At yung gabi na matutulog ka na, hindi mo na yung magagawa na kung nasa Pinas ka ay pwede kang matulog maghilata. Dito may oras.
Yung pagkain na kinakain mo doon, tumilig sa kanin or bigas, eh, dito ay tinapay. <laughs> Yun yung, yun yung i-adapt mo kung saan bansa ka man pupunta. Ano yung sitwasyon. Yung i-control mo yung sarili mo, i-adapt. Yun ang mahirap doon na part. Yung emotions mo. Kung pa, sige, gawin mo na easy go lucky. Dito hindi. Budget, control.
Worth it po ba lahat ng sacrifice niyo for your family?
Masasabi ko, yes, meron talagang consequences lahat ng bagay. Ang para sa akin, ang naging consequences sa akin, at naiiyak ako sa tanong mo, kasi iniwan ko yung mga anak ko na maliit pa. Nung pagbalik ko, binata na at sumasagot-sagot sa magulang. Yun yung naging kapalit. Pero in-explain ko sa kanya na kung hindi ako nag-abroad, hindi mo matatamasa yung buhay ngayon, hindi ka makapag-aral, hindi ka mabibigyan ng magandang supply. Ang naging consequences doon, nawalan yung pangaral ng magulang sa mga bata. Nagkaroon sila ng sarili nilang desisyon, hindi sila nagabayan. At um, lumaki sila na hindi mo nakilala. Maraming history sa mga nag-a-abroad. Yung maalala mo no na isang, uh, yung, yung anak, yung pelikula ni Vilma Santos na pagbalik niya, hindi na niya kilala ang mga anak niya.
Opo.
So yung anak kong panganay, sinabi niya sa akin, hindi mo na, hindi mo na alam yung anak mong lumaking ganito. Sabi ko, kung hindi ko ginawa ito, hindi ikaw ngayon ganito. Baka naman eh, ikaw eh, nandyan ka sa, kung ang trabaho na mahanap mo eh, nandyan lang. Eh ngayon, dahil sa sakripisyo, yung relationship, yung family, pwede kang makapaghanap ng magandang trabaho na magiging tools mo para buhayin yung family mo sa future. So yun ang naging consequences ng pagiging abroad. At nangyayari talaga yun. Pati yung pag-relationship nyo bilang mag-asawa, natitesting. So yun ang isang consequences. Maraming mga nag-O F W na naghihiwalay kasi nawawalan sila ng time sa sarili at naghanap.
Dumating po yung time na kailangan niyo na po mag-retire, saan po niyo pipiliin? Sa Pilipinas or dito sa Romania?
Siguro kung wala akong love life <laughs> sa Pinas, but um, no, hindi ko naisip. Mula nung sa experience, sa testimony ko na may nangyari sa aking trahedya when I was in Philippines, hindi ko na inisip na doon ako magre-retire o doon ako babalik.
Iniisip ko na, okay, um, I'm done with my mission, with my kids, my children. Nakagraduate na sila. Maganda na yung hinaharap ko na yung buhay ko na magre-retire na kung saan yung hindi ko nagawa pa dahil nag-sacrifice ako, dahil nagtrabaho ako. Yung hindi ko nagawa, may time pa ako, bigyan pa ako ng Lord ng time, ng pagkakataon na para yung pangarap mo nung araw, nang dahil sa sakripisyo para sa pamilya hindi mo nagawa, ngayon mo gagawin. Bigyan ka pa ng Diyos ng another mission. Hindi porket okay, tapos na, retired ka na, meron pa rin iaatang sa'yo ang Diyos na kung saan magagamit ka pa na bilang blessing o bridge para sa kapwa natin, kababayan dito sa, especially sa Romania or kahit yung mga nagpaplanong gustong mag-abroad.
Ano po yung biggest lesson na natutunan nyo as O F W na gusto nyo pong i-share sa mga viewers natin ngayon?
Hindi ako ganito katatag nung araw, hindi ako ganito kalakas nung araw. Pinatatag tayo, nag-grow tayo as a person, at yung experience natin bilang isang O F W na isi-share mo lang din sa mga baguhan na gustong na magsakripisyo para buhay ng pamilya, na gustong maging breadwinner. Ang pagiging O F W ay parang masarap at hindi masarap. Bawat desisyon, bawat may consequences o may kapalit na sacrifice. At dun sa sacrifice na yun, dun tayo natitesting bilang isang tao, dun tayo nag-grow. At syempre sa tulong na rin ng Panginoon natin, doon tayo kumukuha ng lakas araw-araw. Kasi pagiging O F W, wala dito yung nanay mo, wala dito ang tatay mo, kapatid mo, na kung sino man. Kaya nga sabi nila, may kaibigan, depende sa kaibigan. Pero ang Diyos nandyan palagi sa iyo. At naniniwala ako na hindi ka ilalagay ng Diyos sa lugar na yan ng walang purpose. Hindi ka, hindi ka niya ilalagay sa isang sitwasyon na pababayaan ka niya. Siya pa rin at the end of the day, siya pa rin yung tutulong sa iyo para maging malakas.
Ano po mabibigay niyong advice sa mga aspiring Filipinos na gustong magtrabaho, manirahan, or mag-aral po dito sa Romania? Would you recommend Romania?
Yes, based on my experience, uh, I recommend Romania. Kaya nga nasabi ko, home sweet home din ang Romania. Mafe-feel mo yung blessing aside from other countries. Although, uh, hindi ko pa napuntahan yung ibang lugar.
Pero masasabi ko na ideal ang Romania para sa mga family. Kung gusto mag-aral, gusto tumira dito kasi yung cost of living din, tahimik. Gaya ng sabi ko, pwede kang maglakad sa kalye ng hating gabi nang walang nangyayari sa'yo. And also stepping stone kung saan mo gusto pumunta sa cost of living, okay dito. Kung regarding naman sa mga expenses na hindi siya ganun kamahal. Siguro ang mahal dito, yun lang ah, sa health, yung medicine, mahal talaga. Kahit saan naman tayo magpunta kasi syempre buhay nang nakataya yun. And also yung tax, nagbabayad tayo ng tax.
If gusto ka po nilang hanapin for seeking for advice sa mga Filipinos dito sa Romania, saan ka po nila hahanapin?
Um, dyan lang po sa tabi-tabi. <laughs> Ah, actually, meron pa tayong grupo dito sa Romania na mula nung bago ako pumasok sa Romania, nag-create na po ako as an extension ng aking group sa Hong Kong din. Meron akong grupo na O F W Helpers and Drivers Group, Kasangga, na kung saan ah, ang Kasangga ay tumutulong sa pag um, kung paano i-enhance lalo yung skills mo, kung saan ka magaling. Ang Kasangga ay bridge para dun sa mga taong walang alam, na gustong, na mga inabuso ng amo, na walang, walang kalaban-laban. Ang Kasangga ay kasangga mo sa buhay. Ang Kasangga ay tulay para mapaunlad mo kung mas lalo yung buhay mo, na kung saan marami tayong um, tinuturo na uh, ine-encourage natin yung mga kababayan natin na kung gusto nilang kaysa makipagchismisan, kaysa uh, kung saang lugar, meron tayong uh, schools o trainings, meron tayong kung magaling ka sa photography, meron kung gusto mong mag-aral ng driving, ng cooking. Ito po ay sa merong mga yung ating mga professor, yung ating mga teacher ay accredited po sa university ng dito sa Romania. May certificate po tayo at license po ito. Kung uh, nakikipag-ugnayan tayo sa mga schools dito na kung saan uh, open sila sa mga foreigners. Ayan, sa Facebook, sa Psalm Allen, and also sa ating page yung O F Ws Romania, Kasangga. Isa po ako sa mga admin doon.
Thank you for watching. La Revedere!
Salamat!